Kaway, kaway. Kaway, boy. Kaway. Ayun, shout out din.
Ayan mga ka-best friend, bali andyan nga po tayo sa area po ng Tarlac sa mga araw na ito. Ayan, ingat po sa mga may lakad sa araw na ito. Bali, dadalan po natin yung customer natin dyan sa gawing Tarlac City. Ayan, big shoutout po sa mga nakakapanood po ng mga taga Tarlac. Ayan, thank you po ng marami at salamat po sa suporta at sa tiwala mga ka-best friend. Ayan, big shoutout po sa mga OFW na nakakapanood at sa mga taga malalayong lugar. Ayan, mag-PM lang po kayo sa akin kung may mga katanungan po kayo at sasagutin naman po natin yan mga ka-best friend. Ayan, kung bago ka pa lang sa mga ganitong content at gusto nyo po ng mga ganitong content at napadaan po ang aming mga video dyan po sa mga cellphone nyo, eh huwag nyo pong kalimutan na i-subscribe ang aming YouTube channel. Ayan po, ka-best friend lang po. At pakipollow na rin po ang aming FB page. Ayan po, ka-best friend lang din po. At meron po tayong mga TikTok, Instagram, may threads din po tayo, meron po tayong WhatsApp. Kahit saan po dyan mga ka-best friend, pwede nyo po akong kontakin.
Wow!
Ayan, big shoutout po kay Laser, yung mga kumuha sa atin dyan sa may Tarlac City. At dyan po sa Concepcion, ayan, big shoutout po sa inyo. At sa mga tricycle driver po dyan na humingi sa atin ng sticker dyan po sa La Paz Tarlac, ayan, big shoutout po sa inyo mga ka-best friend. Ayan, thank you po ng marami sa mga solid natin na supporters at sa mga solid natin na subscriber at sa mga customer po na nagtitiwala sa atin. Ayan, maraming maraming salamat po mga ka-best friend sa tiwala ninyo. At sa mga hindi pa po nabibigyan ng mga pangalaga nila. Ayan, dahil yung mga sukat po na gusto nyo na malalaki, madalang po kasi mangyari yon mga ka-best friend. Yung malalaki po talaga. Bali, limited stock lang po yun. Kung sakali po na magkaroon, eh, konti-konti lang po yun. Meron lang po 2,000, 3,000. Ayan, sa mga naghanap po ng mga pangalaga nila, na mga HitoFingerlings at TilapiaFingerlings. Ayan, mag-PM po kayo sa akin mga ka-best friend at dadalan ko po kayo kahit maramihan o maliitan. Basta po hindi po tayo busy. At gustong gusto niyo pong mag-alaga, dadalan ko po kayo. Isisingle na motor ko lang po yan, kahit konti po yan kung wala po akong gagawin. Dadalan ko po kayo at gustong gusto niyo mag-alaga. Ayan, sa mga OFW na mga nag-PPM po sa akin. Ayan, bali, ang una nyo pong gagawin na proseso kung gusto nyo po talagang mag-alaga po ng mga isda, eh, una po, yung kakargahan po muna natin ng mga fingerlings kung meron po.
At yan na nga po si sir, sinusundan na po natin yung isa pong umorder sa atin. Ayan, big shoutout po sa inyo sir sa Tarlac City. Bali, hindi ko na nga po nabidyuhan yung fish pan ni sir dahil tayo po kasi ang nagbilang ng isdang kinuha niya mga ka-best friend. Bali, ako lang din po kasi yung nagbibideo, wala po akong sariling tega video mga ka-best friend. Ako lang po para yung mga customer po natin may mapanood po sa ating mga vlogs mga ka-best friend. Kaya po ako nagbibideo para yung iba po na wala pa po gaanong kaalaman sa pag-aalaga ay magkaroon po sila ng idea. Yung konti-konting idea po na mapulot niyo po sa aming mga video. At ayan nga po, bali ayan po yung nabidyohan natin. Dahil gabi na nga po, dumating na po tayo dyan sa may Concepcion Tarlac. Ayan po si sir, ayan sir, big shoutout po sa inyo dyan. Thank you po sa tiwala. Ayan po si sir, yung dinalan po natin ng fingerlings ng una, eh, nagpadala po siya ulit. Kaya sinabay na rin po natin yan para isang ikot lang po tayo sa may Tarlac City na yan para sabay-sabay na po silang mabigyan. Ayan, sa mga maliitan po at medyo malayo po yung area nyo, kailangan po natin talaga na maghintay po ng kasabay ninyo para hindi naman po kami ganong matalo sa diesel mga ka-best friend. Katulad nga po yan, nag-deliver po kami dyan, ginabi po kami dahil nasira po yung jeep na pan-deliver namin mga ka-best friend po. Sumabog po yung ating alternator, yung flexible niya, kaya po nagabihan po tayo dyan. Pero thank you pa rin po ng marami mga sir sa paghihintay ninyo at nakaunawa po kayo sa amin. At nagawa naman po natin agad-agad mga ka-best friend dahil nakahiram po tayo ng gamit sa mga ating mga kaibigan dyan po sa mga gawing Tarlac. Ayan, thank you po sa nagpahiram po ng gamit sa amin. Bali yan po yung pinakawalan natin, yung in-order ni sir dyan po sa kanyang concrete pan. Ayan, bali nagustuhan niya pong mag-alaga ng mga hito mga ka-best friend. Ayan, sa mga nais po na mag-alaga at nag-uumpisa pa lang po kayo, kahit maliitan po, konti-konti lang po hanggang sa ma-master niyo po yung diskarte o technique po sa pag-aalaga ng mga fingerlings. Ganyan lang po sa una. Nakukuha naman po yan sa unti-unti mga ka-best friend. Maliitan lang po muna, tapos pag na-master niyo na po, saka niyo po volumein yung pag-aalaga mga ka-best friend. Ayan, bali gabi nga po yan ang binibidyohan ko mga ka-best friend. Medyo tumingala nga po isda natin dahil nga po nasiraan po tayo. Pero okay naman po, halos wala naman pong namatay nung nadala po natin dyan. May namatay naman po siguro mga dalawa, tatlo lang po. Normal lang po yun mga ka-best friend. Bali may mortality naman po yan, 10% mortality po tayo dyan. Kaya kahit may mamatay po na konti, dahil na-delay po tayo at nasira po yung pang-deliver natin na jeep yung pinagsakyan po natin ng mga fingerlings mga ka-best friend. Ayan, salamat pa rin po at sa taga San Jose na nabigyan po namin ng fingerlings din. Naghintay po siya hanggang alas 9 po kasi po sa Tarlac pa lang po kami nung nasiraan po kami. Eh, kasama po siya sa dideliveran natin. Kaya thank you ng marami sir sa paghihintay mo sa amin. At makakaasa po kayo na pagka naubos po yung pagkain ng isda nyo, eh, PM nyo lang po ako at padadalan ko po kayo ng pagkain ng isda nyo. Total, yung jeep po namin na pandeliver, namamasada naman po yan ng Cabanatuan San Jose. Kaya kung taga San Jose po kayo, o Cabanatuan, o Talavera, yan, kaya pati pagkain po, kung kailangan nyo, papadala na lang po natin sa jeep mga best friend. Ayan po, sa mga malalayong lugar na nagtatanong po. Ayan, mag-PM lang po kayo sa akin at kahit anong katanungan nyo po, sasagutin po natin. Bali, yan nga po, nung nag-deliver po tayo sa Tarlac, meron pong kumontak sa atin na nasa ibang bansa po siya. Ayan, bali nagkasakit po yung kanyang alaga, malalaki na mga ka-best friend, halos isang dangkal na po mahigit. Konti na lang, harvestin na po. Tinamaan pa po ng punggos mga ka-best friend yung alaga niya. Kaya pinuntahan po natin para makita po natin ng personal yung kanyang alaga, kung ano na po yung lagay. Sa susunod na araw po, i-upload ko po yung video na yon. Panoorin niyo po mga ka-best friend dahil marami po kayong matututunan sa i-upload ko sa susunod na araw. Dahil pinuntahan po natin yung sa taga Pangasinan. At yun lang, salamat and God bless.